Hello, mga kasisi. Itago niyo na lang ako sa pangalang Claire. College student ako sa isang state university dito sa Aparri. Gusto ko lang i-share yung kwento ko, kahit hanggang ngayon, hindi pa rin ako sigurado kung tama ba yung naging decision ko. First year college, naging close ko si Aliana. Siya yung tipo ng kaibigang maingay, kalog, at parang palaging bida sa tropa. Idol ko siya noon. Confident, likable, at fearless. May matagal na siyang crush na classmate namin, si JM. More than 3 years na raw niyang gusto. Ako naman, tahimik lang. Pero dahil sabay-sabay kaming lumalabas, napalapit din ako kay JM hanggang sa naging comfortable kaming tatlo. Palagi akong kinukwentuhan ni Aliana tungkol sa kilig niya. Ako naman, support lang. Walang malisya kahit minsan. Ramdam kong may kakaiba kay JM, lalo na pag kaming dalawa na lang. Pero pinipigilan ko kasi ayokong masaktan si Aliana. Noong Valentine's, nag-confess si Aliana kay JM. Tinanggihan siya. Umiiyak siya sa akin halos gabi-gabi. Sinabi niya after ilang buwan na okay na raw siya at wala na siyang nararamdaman. Kahit awkward, nanatili kaming magkaibigan. Ilang buwan pa ang lumipas, napalapit lalo sa akin si JM. Hanggang sa isang gabi, umamin siya. Ako raw talaga ang gusto niya since first year pa. Hindi lang siya nagsalita dahil alam niyang gusto siya ng kaibigan ko. Tinanggap ko ang feelings niya, pero sinabi kong ayokong lumayo si Aliana. Pero nang sinabi ko kay Aliana ang totoo, tahimik lang siya. Sabi niya, okay lang, wala na raw yun. Kaya nang manligaw si JM, pinakilala ko siya sa pamilya ko. At by August, sinagot ko na siya. Akala ko maayos na, pero dumating ang panira. Bigla na lang akong iniwasan ng tropa. Block sa GC, walang imik, pati mga group works, iniwan ako. Doon ko nalaman, behind my back, sinisiraan na pala ako ni Aliana. Sinasabi niyang inagaw ko si JM, na sinira ko ang pagkakaibigan namin dahil lang sa lalaki. Masakit. Hindi lang dahil iniwan ako ng mga kaibigan ko, kundi dahil yung taong akala ko totoo, siya pala ang unang nagtaksil. Pero ang mas masakit, hindi doon natapos ang twist. May pinakita sa akin si JM, mga screenshot ng convo nila ni Aliana. At doon ko nalaman ang totoo. Magka-MU na pala sila dati. Nagkaaway lang sila nang malaman ni JM na may isa pang lalaking kinikita si Aliana sa labas ng school, kaya siya umatras. Kaya pala ang bigla niyang confession. Ako pala ang naging panakip-butas. Ngayon, wala na kaming tatlo. Wala na akong kaibigan, wala na rin si JM. Hindi ko na alam kung may mali sa ginawa ko. Pero ang sigurado ko is minsan, kahit anong linis ng intensyon mo, ikaw pa rin ang lalabas na masama.